Hello mga ka-super, kasari, ka-super ML. Magandang gabi, mga pinagabi. Time check muna tayo ay 10:20 PM na. So bago tayo mag-closing time, it's yaw-yawan time muna dito sa Rosejam Minimart. Negosyo tips tayo for today's video kasi may nag-PM kay Madam ST. Sabi, "Hello po ma'am. Ano po kayang maipapayo niyo po ma'am kung ang store po ay nasa gitna? Tabing kalsada po ako at napapagitnaan po ako ng kumpleto po na tindahan. Complete din po ako pero napapansin ko po lumalakas lang po yung store ko kung di pa po sila nakapamili o kaya nagsirado. Complete din po ako madam, yun lang po napapagitnaan ako." Okay. So alam nyo ba na ang Rosejam Minimart ay nasa gitna din? Kaya relate ako dito sa aking ka-super, no? Alam nyo kung sa pa-square, no? Sa pa-square, may mga street, street, street. So ako nasa gitna po ako. May tindahan doon sa dulo, may tindahan doon sa dulo, may tindahan doon, at may tindahan doon. As in, kung sa pa-cross, sa cross na gano'n, nandito ako sa gitna. Opo, ang Rosejam Minimart. So, bakit kahit nasa gitna ang Rosejam Minimart ay pinupuntahan pa rin ng mamimili? Kasi, ang unang-una siguro sa aking palagay ay kompleto. Hindi naman sabihin natin kompletong-kompleto kasi baka may mag-react na naman mga kasari natin, no? Sabi na naman, wala ka naman dyan snake food, dog food, cat food, gano'n. <laughs> Almost complete sa mga basic needs ng aking community, no? Kumbaga, ang Rosejam Minimart ay one-stop shop na. Grocery items, cash in, cash out, frozen items, bigas, paload, et cetera, et cetera. So, kaya pinupuntahan pa rin ng mga tumers. At sa palagay ko rin kung bakit pinupuntahan din ng mga tumers ang Rosejam Minimart kasi nga ang Rosejam Minimart mula nag-umpisa ay consistent. Consistent, hindi yung magko-close ng ilang araw, magbubukas ng ilang araw, mawawala ng paninda, magkakaroon ng paninda, lulubog, lilitaw, hindi ganun. Consistent. Kaya yun sa palagay ko, kaya na tinangkilik ng mga masa, ng masa ang Rosejam Minimart. Kaya kahit malayo sila sa akin, may tindahan doon sa tabi nila, may tindahan doon malapit sila, bakit nakakarating pa sila sa akin? Siguro dahil yung pinamili nila doon, wala. Kaya pupunta sila sa akin. Yung pinamili naman nila doon, kahit katabi lang niya, wala, pupunta sa akin. So yung iba, yung thinking, ay doon na ako pupunta kay Rosejam Minimart dahil nga kompleto. Mas maganda po kasi pumunta sa isang tindahan na kompleto. Kasi kung hindi kompleto, mayroon ka, wala, ay, O maglalabas sa iyong tindahan, kulang-kulang yung kanyang pinamili. So dito sa Rosejam Minimart, grocery items, bigas, may konting gulay, may mga frozen items, may cash in, cash out. O, kaya dito na lang sila pupunta kasi nga paglabas nila, kumpleto na yung kanilang hanap. So, yung advice ko sa'yo, super siguro, dahil sabi mo nga kumpleto ka, wait lang. So, ang advice ko sa'yo ka super, kung feeling mo nabibilhan ka lang pag sarado yung ibang tindahan, yung kung hindi pa nakapamili nga yung iba, sa'yo pupunta. So, okay lang yan. Ang importante, kumpleto pa rin yung paninda mo. Kasi gano'n naman sa negosyo, hindi natin mapipigilan yung paa ng mamimili. So ako, thankful ako kahit papano, eh, pinupuntahan talaga yung tindahan mo. Kung sa'yo, hindi pa gano'n na pinupuntahan, basta gawin mo lang maaliwalas yung tindahan mo. Yung, alam mo yon, yung vibes ng tindahan mo sa umaga, magpa-sounds ka, magwalis ka sa labas, yung maaliwalas yung pagdaan ng mamimili. Imbis doon pupunta sa ano, ngitian mo na agad kung nakita mo, so pupunta na yan sa'yo. Tapos siguraduhin mo lang kumpleto yung mga stocks mo nga, lalo na yung mga basic needs. And then, ito pa, kung talagang sabi mo nga, hindi ka nabibilhan. So, mag-adjust ka sa time mo. Kung halimbawa, nagbubukas yung isang kakompetensya mo dyan ng 5 a.m., so pwede ka magbukas ng 4 a.m. para yung ibang bibili na sarado pa dun sa binibilhan niya, sa'yo na yan pupunta. So, pag bumili sa'yo, pakitunguhan mo, i-assist mo, ay baka sa susunod ay maging suki mo na yan. Okay? At kung sa gabi naman, maaga nagko-close ang mga kakompetensya mo, so ikaw, kung may karelyebo ka naman dyan, extend ka ng konti. Kung si kasari natin na isa ay nagko-close na ng 9, so ikaw pwede ka mag-extend ng 10 to 11 to 12, kung hanggang sa kaya mo. So, gano'n na lang. Kasi sabi mo nga, hindi ka napupuntahan. So, baka din, kulang ka sa gimmick. So, dapat meron ka rin pag-gimmick dyan. Parang si Madam ST, minsan may pa-promo, minsan may pamigay, minsan may palaro, mga ganon, di ba? Kasi, importante din kasi yung makakatch natin yung damdamin ng ating mga tumers. So, ano ba ang meron sa tindahan mo na bakit kailangan kang puntahan? At ito pa, kung halimbawa, yung ibang tindahan, wala silang mga merienda, wala silang mga ice candy, kung ano pa yung mga click sa mga bata, bata, matanda man yan, pwede ka rin maglagay dyan sa tindahan mo para isa ka sa pupuntahan, halimbawa, ice candy. Uso ang ice candy. So, maglagay ka yan dyan. O, pupunta ako doon kasi may ice candy doon. So, pag nandun na yan sa tindahan mo, bibili pa yan ng iba pang mapaninda dyan sa tindahan mo. Basta kumpleto lang yung stocks mo, yung mga items mo. At, syempre, ang presyo mo dapat makatarungan din. Huwag naman yung super, super mahal kasi ang mga tumers talaga ay pumipili yan kung saan sila makakamura. Opo, kung ang Price naman ng iyong paninda, nandun ka lang sa 10% to 20%, mga ganon. O di, okay yan. Wag naman yung super, super mahal. Okay? At saka, syempre, gawin mo rin yung tindahan mo ng kaakit-akit sa mata ng mga tumers. Maraming chichirya. Alam mo yon, may mga diskarte ng sari-sari store owners. Yung kunti lang naman yung paninda nila, pero parang akala mo ang dami. Na yung mga ganon, yung mga chichirya, ilang flavors ng mga chichirya, isabit-sabit mo kung nagsasabit-sabit ka, i-tape mo na pagdaan ng mga bata, ay, bibili, sandali, bibili muna ako ng chichirya. At saka syempre sa mga batang tumers, mga candies, mga gummies, kailangan mayroon ka rin dyan. Para mayroong nasa isip ng mga customer mo, doon ako pupunta sa tindahan na ito kasi nandun ang hanap ko. Okay, doki? So, yun lang. At saka lagi ka rin magpi-pray pag open mo na naway, bigyan ka ng lakas at bigyan ka ng maraming tumers. At saka, syempre, huwag ka na lang masad. Huwag mong isad. Huwag mong isipin, "Ay, walang bibili sa akin." Laging positive ka sa pagbukas mo pa lang na marami akong tumers ngayong araw na to. Magpa-sounds ka, sumayaw-sayaw ka dyan, pasok mga suki, mga ganon, di ba? Kasi nakakaano yan, nakaka-boost ng mood, di ba? So, pag maganda yung mood mo, parang yung mga customer, parang naa-attract sila, parang hinihila mo sila pumasok sa tindahan mo para bumili. Basta importante lang, di ba, mag-add ka dyan ng mga extra pa na paninda, gaya ng mga frozen items. Kailangan may load ka din dyan, cash in, cash out. Kung ano yung in ngayon, edi subukan mo rin dyan sa tindahan mo para pang ano din ng mga tumers. Okay, doki? Huwag mawala ng magpag-asa, ha? Papasaan man at dadami din ang iyong tumers. Basta magpatuloy ka lang. Huwag kang hihinto. Okay, doki? Okay. So, thank you for watching. Bye-bye. Nahit love, love.